Kagtan. <laughs> Ah, aray, malaki. Oh. Ah. <laughs> Laki. Ah, maninipit ito. Ah, sakit.
Masakit yan?
Ah, dugo. Oh. Aray. Oh, ah.
Oh, si Pitin. Nadugo na?
Yan, dito po ulit tayo sa ano, sa maliit na sapa. So medyo malinaw na po yung tubig kaya sumubok po ulit tayo ng paghuhuli ng hipon ngayong gabi. Yan, kasama na po natin ulit si Aaron. Yan, dalawa po ulit kami. Yan, so sana makahuli kami ng ano, ng mga hipon pang ulam. Yan, so abang-abang na po at kami magi-start na. Sana makahuli po kami ng ano, ng hipon pang ulam.
Ina, laki oh.
Ha?
Laki.
Saan?
Na. Tara din. Ano?
Oo nga ni, nakakita po si Aaron, malaki.
Laki. Ayun oh, guys oh. Laki. Ay, laki!
So,
Ay, laki!
hindi, okay lang, katamtaman lang to.
Mas malaki pa sa akin.
Ay, nakawala.
Inayo!
Dalawa pala.
Inayo!
Na ito ay dalawa. Kala ko yung isa.
Inayo!
Ay, na, yan na. May lap.
Huli?
Ay, nakawala.
Ha? Ha? Wala ako dinayo. Ayaw ah.
Oh.
Papa, ayaw akita.
Buhay naman, ano?
Papa, ayaw payo.
Saan?
Inay?
Saan?
Ay, nay, laki?
Saan dun?
Ay, oh, yun, oh, yun. Sa may kanlawang ko.
Ah, yun.
Yung ba din nalwa?
Dalawa. So, ito. Nakita ulit ni Aaron yung isa. Medyo malalim.
Laki na. Ano, papa?
Ayan, okay na.
Laki na, ano?
Oh.
Dalawang maliit sa apat na tatlong malaki, ano, papa?
Oh.
Dalawang malaki sa tatlong malaki.
Yan guys, so nakadalawa agad kami sa aming panimula. Yan mga idol, malaki to. Yun, sa kabilang bato.
Laki. Hira no? Laki.
Laki yung ari niya.
Oh.
Papa, yung laki ni ari niya at magpapunta siya.
Tabi siya. Oh, tabi. Pasipitin ka. Ay! Nakawala pa.
Sila malaki.
Yan, nakatatlo na po kami. Yan guys, hipon to. Yan.
Uli, laki.
Oh, huli.
Laki.
Malaki-laki to. Good size. Ay! Nawala. Saan nagpunta?
Laki.
Nawala. Wala dyan?
Laki.
Wala. Ayun, tumalon. Laki.
Oh. Kaso. Huli.
Huli.
Patay.
Ay, takip niyan. Sa bitawan.
Huwag ko ayun.
Ang lalaki nito. Ay, nakawala pa. Nagpanod na. Bantayo na yan.
Pamatay.
Oh.
Eh?
Huli oh.
Patay isa, tabi.
Ayun pa isa yun.
Huli din.
Huli din. Sampa.
Dandahan.
Malaki ari oh. Kagtan. <laughs> Kagtan oh, naninipit pa oh.
May sakit nun. Huwag ako! Sinipit ko din si.
Eh.
Paglutusis niya kami.
Nanipit na naman.
Medyo madami po yung labas ngayon ng ano, ng hipon mga idol. Kaya
Nailaw kami.
naghahanap ulit. Ayun oh, malaki oh. Asig, kagtan yan. Laki nito oh. Yan, paano dyan? Mapunta yun sa maiyo. Huwag mo lumipat. Ayun oh. Ayan na oh. Ayan.
Ay, huli ka.
Huli ka balbon. <laughs>
Galing na talaga ni Papa. Malipit na naman oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Huli na naman ano. Laki. Sabi ko sa'yo ay dandahan lang ay merong malaki. Meron pa yan.
Tanawang ko.
Malaki kaya lang ay di. Yan malaki guys to. Ang problema malalim yung tubig. Ay dadali oh. Nahawakan. Laki. Oh. Natsambahan. Ang lalim pa naman ng tubig. Natsambahan, ang laki oh. Laki nun. Natsambahan. Buti na lati, na ano, nahuli ano. Yan guys, so may palos ka nakita si Aaron. Try ko kung nandito pa. Tayo, tayo, din tayo. Tayo. Dini nagpunta yung palos.
Oo, kita ko dun ah. Adun ay, sa may tanlawan ko.
Malalim.
Adun ay, sa may tanlawan ko. Malalim, sundot ang itak.
Pababawin natin.
Adun ay. Lumang.
Kaya nga, ano, pababawin ko lang. Ang laki na naman yung babaw ng pisto. Oh. Huwag datang laban. Meron pa doon oh. Laki oh, nanginginain to. Ah. Ang laki.
Huwag magsipit, mag-cruise lang. Hindi.
Oh.
Yan, cruise.
Close lang.
Huwag ako sipit. Yan.
Ang laki na naman nun ano.
Niniwala sa akin, rinig, di mga agat, ano pa?
Buti hindi ka sinipit.
Ay, malaki na to. Oh. Ay! Nakawala pa. Nandun na oh. May hito pa. Ay! Nakawala.
Tayo, tayo.
Nasaan?
Ito tayo. Huli oh.
Ay, nakawala. Dampata. Dampata.
Saan?
Ayun. Ay, naroon na. Ay, buti na lang nahuli pa. Ayun, malaki nga oh. Yun. Huli. Laki ah. Ay, na.
Huli na ang bigon.
Ay, maliit lang. Ah. Laki na rin oh. Oh. Ah, aray, malaki. Oh. Ah. <laughs> Laki. Ah, maninipit ito. Ah.
Masakit yan?
Ah. Ah, sakit. Ah, dugo oh. Aray. Oh. Ah.
Oh, si Pitin. Nadugo na?
Dugo yung ano nun.
Ha?
Laki na rin. <laughs> Laki oh.
Nadugo.
Ah.
Nadugo na.
Grabe oh. Nakasipit talaga siya guys. Ah, laki nun. Dugo oh. Yan mga idol oh, dugo yung sinipit. Yan oh. Dugo. Ang laki naman ay. Ang babaw ng pwesto, ang laki.
Huli mo? Ano dito ayo?
May malaki ding hipon dito pumasok.
Nawala. Ayun oh, ang laki oh. Oh. Meron oh. Malaki. Pwede na, hindi kalakihan.
Ano?
Okay na to. Hindi nahuli. Ito isa, malaki-laki na. Oh. Oh.
Sa mumi man ako yan.
May malaki yan dito. Malaki ito. Buti na lang nahuli. Oh. Laki oh.
Lumiit.
Mahigit hindi na labo. Nadali. Mahigit nakita ano. Yan guys, so pauwi na po kami. Yan. Ito na si Aaron. So ipapakita muna namin yung aming nakuha na hipon, yung nahuli. Yan guys, so okay na to. Yan, malalaki naman. Yan, grabe oh. Ang lalaki. Ito yung bumanat sa akin kanina oh. Yan, pwede na. Siguro mga halos ano na rin. Yan oh. Halos 1 kilo na rin yung nakuha namin. Yan guys, ang lalaki oh. Siguro mga 1 kilo na rin yan. Okay na. Pwede na tayo. Uwi na tayo. Yan guys, so pauwi na daw kami.
Ano na tatin ka?
Tara, tara.
Kapagay.
Yan guys, so pauwi na kami. Okay na yung nahuli namin. Siguro mga 1 kilo na rin. Pambenta na. Yan, so ibebenta namin yung iba.
Yan, uwi na kami. Ang oras natin ngayon ay ano, alas 9 na ng gabi. So napakaaga pa pero uuwi na kami. Yan, abang-abang na lang po sa pag-uwi. Papakita ko ulit sa inyo yung ating nahuli pagdating sa bahay.
A few moments later.
Yan guys, so kararating lang namin ni Aaron. So okay na rin yung nahuli namin. Yan, so yan po, kararating lang po namin galing sa pangingilaw ng hipon or panghuhuli ng hipon sa ating adventure yan. So nakahuli naman po tayo ng hipon. So marami-rami na rin. Okay na rin, mga 1 kilo siguro. Yan guys, so nakatulog na agad si Aaron. Bilis. Dating tulog agad. Yan, so abang-abang na lamang po kayo sa ating shoutout bukas na umaga. Yan, ipapakita ko na lang ulit sa inyo yung hipon ngayon para makita nyo ulit. Yan guys, ito yung nahuli nating hipon. Siguro mga 1 kilo rin yan. Ayan, nakasilid sa timba. Ayan, malalaki. Okay na rin. Magandang biyaya na to. Pambenta bukas. Siguro marami kasi yung bumibili. 400 ang kilo ang kuha nila sa akin. Yan. So abang-abang lang po sa shoutout bukas na umaga. Yan, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. At maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Yan, kagabi po ay nakahuli tayo. Bale, binenta po namin yung iba. So naka 320 pesos po kami doon sa binenta namin. Tapos may natira na inulam lang po namin yun. So maraming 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 salamat din po sa biyaya. Kahit papaano ay nakabenta din po tayo tapos nakahuli. Pero saglit lang tayo. Sana mas maraming huli natin kung medyo nagpagabi tayo na tagal-tagalan tayo sa panghuli ng hipon. Yan, so shoutout po muli sa ating mga taga-suporta at sa mga kaibigan po natin mga vlogger dyan. Yan, shoutout po. <clears throat> Unang-una po, shoutout po kay Ma'am Bernalyn Aguilar at kay Noisky Amihido at Adel Babatio. Yan, shoutout po sa inyo. At shoutout po kay Kabendor TV. Yan, shoutout po. Shoutout po kay Kapising.
Shoutout po kay Betram TV. Shoutout po kay Nan TV Mix. Yan, shoutout po. At shoutout po sa mga lagi po nating nakasuporta mga kaibigan, mga vlogger na sina Kailog TV. Yan, shoutout po Kailog TV. At kay Yong the Hunter, yan, shoutout po. Kay Joel TV, yan, shoutout. Kay Sinihan, shoutout po. At shoutout din po kay Jun TV Vlog. At shoutout po kay Idol Rapi Spear Fishing, yan, shoutout po Idol Rapi Spear Fishing. Yan, shoutout po. At shoutout din po kay Reynan Fishing Adventure. At shoutout po kay Leonor Mix Vlog, yan, shoutout po. At shoutout po sa ating mga silent viewers dyan at mga subscriber, yan. So shoutout po sa inyong lahat at sa walang sawang suporta, maraming maraming salamat po. At God bless po sa inyong lahat. Yun, sa mga gusto pong magpa-shoutout nga pala, mag-comment lang po kayo sa ating comment section at i-shoutout po natin kayo sa susunod natin mga video. Yan. So maraming maraming salamat po ulit at God bless.